Magandang tanghali mga kabuhay! Happy lunchtime, beautiful people! And for today's video nga, another kain serye na naman tayo. Dahil nga pagkatapos ng aking trabaho ay halos naubos ko na naman yung aking oras sa paggawa ng mga gawaing bahay. Ayan, medyo patanghali na nung napansin kong hindi pa pala ako nakakapagluto. At dahil alam kong gagahuli na ako sa oras, dahil maya't maya lamang ay darating na si Bunso. Kaya ayan, lumabas na lamang ako at naghanap ako ng lutong ulam. At medyo sinwerte nga tayo ngayon dahil nakakita ako ng ginataang tambakol. At alam nyo naman na paboritong paborito ko yung mga ginataan na yan dahil ako'y isang Bicolana. Lalo na pag maanghang ay sarap na sarap akong kumain yan. At dahil nga si Bunso hindi kumakain ng mga ganyang isda at mapili talaga sila pagdating sa isda, kaya ayan, chicken curry na lang ang binili ko sa kanya. So bala ko mamayang gabi na lang ako magluluto. Total ngayong tanghalian naman ay kami lang ni Bunso ang kakain dito sa bahay. Dahil ang aking panganay ay hindi na nakakauwi madalas kapag tanghali. Dahil alam nyo namang college na siya, so mahirap na siyang umuwi kapag tanghalian. So ayan, sabay na kaming kakain ni Bunso at dumating na nga siya galing sa school. At alam nyo naman guys na alam na alam ko na sa aking sarili na mapapalaban ako ng kain for today's video. Kaya dinamihan ko na rin yung sinaing. At ayan nga, ang sarap kumain kapag mainit ang kanin, tapos ginataan, tapos yung paborito mong isda, tapos syempre may sili. Kasi alam nyo naman, di ba, kung mapapansin nyo, sa bawat kain ko ay talagang hindi nawawala ang sili. Napapalaban talaga ako sa kain kapag kamaanghang ang kinakain ko. Dito nga sa bahay, bawal na bawal pag walang sili sa ref. Dahil talaga nag-iinit ang aking ulo kapag kakakain ako at magpapakuha ako ng sili, tapos ubos na pala. Kaya kailangan bago maubos yung sili sa ref ay sinasabihan na nila ako para nakakabili na ako sa talipapa. Noon ng pandemic, nagkaroon ng time na mahal na mahal talaga yung kilo ng sili. Kaya ginawa ko, nagtanim ako ng sili. Buti na lang, napatubo ko naman siya at napabunga. Kaya lang, meron akong kapitbahay na humingi. Ayun, namatay yung aking tanim pa konti-konti. Hindi na ako nakapagtanim ulit. Yan talagang sila isa sa comfort food ko. Pero hindi ko talaga siya alam kung paano ko siya aalisin kasi bata pa lang ako, natuto na talaga akong kumain ng sili dun sa aking lolo. So ayan guys, ang sarap ng aking kain for today's video. Natural yan guys kasi ako'y pagod, antok, puyat. Nakita nyo naman yung aking eye bags, naglalakihan na. At mamaya lamang ay ini-imagine kung ako'y matutulog na. Kaya lang, naalala ko, kailangan ko pa palang pumunta ng school para kumuha ng card ng aking si Bunso. Alam nyo na talaga tayo mga nanay, hindi tayo nagawalan ng gawaing bahay. So siguro ah, makakatulog ako mga alas dos, alas tres na ng hapon. At gigising tayo ng mga alas siyete para maghanap na naman ng makakain or magluto na naman ng makakain. Mahirap maging solo parent, single parent, pero kapag sanay ka na, kayang-kaya mo na. Madalas naiisip ko, mas gusto ko pa nga yung mag-isang ganito kasi wala kang pakikisamahan.